Hello, what's up mga ka-idol? Welcome back again. Nandito tayo sa ano ngayon. So this is my video mga ka-idol. May binili ako sa ano sa Lazada. I-rate natin kung legit ba o hindi. Ito yun, no? Yun mga ka-idol. So bago tayo magsimula dyan mga ka-idol, tara introan muna natin sa malupitang intro natin. So, we are back again mga ka-idol. Ngayong araw na to, dumating yung in-order ko sa Lazada mga ka-idol. Sa online. Tignan natin kung legit ba yun o hindi. Kung maganda ba yung quality niya or talaga bang pasok talaga sa masa mga ka-idol. Ay, parang may wala ba kayo napapansin mga ka-idol? Bagong gupit to mga ka-idol. Hindi na tayo ganyan-ganyan eh. Kasi bagong gupit na tayo mga ka-idol. So, balik tayo sa topic natin mga ka-idol. Dadating ngayon yung in-order ko. In-order. Bubulol ako mga ka-idol. In-order kong coffee vendo. Nag-aalaga siya ng mataginting na 19,400 plus mga ka-idol. Tignan natin kung maganda ba mag-order sa online ng high value. Tignan natin mga ka-idol. Tara, samahan niyo ako mga ka-idol. Samahan niyo ako, kunin natin yung in-order natin. Tapos, i-unbox natin yan. Tara! So, what's up mga ka-idol? We are back again. So ngayon mga ka-idol, kukunin ko na yung ano, yung vendo machine natin na nandun. Ay, hindi pala vendo machine yun. Coffee vendo machine pala yun mga ka-idol. O tara mga ka-idol, samahan nyo ako. Kukunin natin yung coffee vendo. Tara, tara, let's go. So tara, samahan nyo ako, punta natin yun. Punta natin yun ano.
So andyan tayo ngayon mga ka-idol. Saan ko po kukunin yung parcel natin sa Lazada.
A few moments later.
So we are back again mga ka-idol. So, init pre. Nandito na po yun. Nandito na po yun. At i-unbox na po natin to mga ka-idol. No video, no refund. Ito po oh, may nakalagay dito. Fragile. Fragile.
Gago!
Fragile. Ano po tao? Baso ng mga ka-idol. So nandito na po mga ka-idol.
Bubuksan na po natin ito mga ka-idol. Bubuksan na po natin ito mga ka-idol. Wala muna to sa taas. Baka ito yung ano, freebies nila. Pag bumili ka ng ano, pagka packaging nila mga idol. Ganda ng packaging nila. Sa mga gustong bumili dyan mga ka-idol, bili kayo.
Gago!
<laughs> Bali ito po yun mga ka-idol, yung free niya. Ito po. Buksan po natin yung ano. Buksan po natin yung anong laman nito. Ito po yung ano mga ka-idol. Tignan nyo po. Tignan nyo po mga ka-idol. Ito pala yung laman ng mga yung kasama niya. Ito po, may tatlong flavor po dito na ano. Tsaka may anong cups, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na cups po. 6 na cups po to, 8 ounce. 6 na cups. Saka ito po. Po yung ano. Yung mga ka-idol. Oh. Yan oh. Bubuksan ko po. Hirap po pag walang ano, paghahawak. Stand lang tayo mga ka-idol. Buksan natin to ah. At ito na po yun mga ka-idol. Woo! Legit guys. 100% legit. Ito po yan. Ito na mga ka-idol ah. At ito na po yan oh, mga ka-idol. Oh. Tanggalin po natin dito sa ano, sa likuran para hatakin lang natin sa may puwitan. Para mahatakin lang natin pataas. Ganyan lang po yung pag ano, pagtanggal. Pag mahirapan kayo mga ka-idol, ganyan lang po yung pagtanggal lang. Ganyan lang po yan ang pagtanggal. Diba? Laki-laki oh. Ganyan na po yung tanggal mga ka-idol. Oh. Laki-laki.
May nadikit pa kasi idol.
Ginagawa mo.
Ano pinangadikit? Oh, ang hirap tanggalin. Ang hirap tanggalin mga ka-idol. Nahirapan na po ako. Ang gusto ko ng tawag ng backup. So, all goods naman to.
Stop it. Get some help.
What? What the fuck?
Ay, wala.
Ginagawa mo.
Ayaw. Ayaw niya. Gusto niya ata, ano talaga. Gusto niya talaga, kukunin talaga. Pero ang hirap idol. Paano ito makuha? Sirain na lang kaya natin yung ano, yung box. No? Sirain na lang natin yung box ng idol.
Nice.
Sirain na lang natin yung box. Para di tayo masyadong mahirapan. Wala kasi tayo dito ano eh. Katulong. Nandun sila sa labas eh. Dito ako sa loob. Ang hirap mga ka-idol. Ang hirap pag isa lang. Wala tayong ano, katulong. Wala tayong makatulong ha, guys. Ito na po yun ha. Machine gun.
Oh my God! Wow!
Ito na po yun mga ka-idol. At ito na po yun mga ka-idol. Yan na po yan ha. Ito na po yan mga ka-idol. Tanggalin natin to. Para all goods. Ito yung likuran niya. Tanggalin natin sa ano, plastic. Plastic po yan. Ito yung ano, plastic. Kaya po yan oh. Ding, ding, ding.
Ito po yan mga ka-idol. Oh. Yan po yan. Oh. Yan po yan yung mga ka-idol. Oh. Yan po yan. Yan po yan. Oh. 10 pieces per cup. Pero pwede na natin yung palitan mga idol. Hindi natin palitan yung 5 piso. Ganyan, ganyan lang po yan. Try natin ng ano. Try natin. Ito pala yung laman nun mga ka-idol. Ito pala yung laman nun. Ito pala yung laman. Dito yung 5 piso mahuhulog ata oh. Dito. Ang liit lang pala no, ng lagay. Tapos dito mo yan ilalagay oh. Dito ata nilalagay yung mga ka-idol eh. Tapos dito yung cup. Tapos dito yung ano. Yun oh. Ito yan mga ka-idol oh. Yan yan. Tapos ito, open nga natin itong ano. Hindi ko alam kung ano to. Ano to dito. Ito ata yung ano eh. Lagayan ng ano eh. Ito yung lagayan ng ano coins oh. Diyan. Late lang pala. Ah, pwede pala magpalaki. Pwede naman palaki yun ah. Ah, nandito po yung ano. Yung lagayan ng tubig doon mga ka-idol oh. Yung mga kalagayan ng tubig. Dito na ata yung ano. Ito yung buksan nga natin to. Ang laman na ito. Baka lagayan to ng ano, powder. Powdered milk.
Paano masabi?
Baka lagayan to ng mga powdered milk. Ay, milk. Hindi pala milk. Ah, ito na nga yung mga ka-idol. Ito na nga yun. Ito yun, oh. Yan na nga mga ka-idol, oh. Diyan ata yan nilalagay. Ay, hindi. Ano ba yun? Paano ba yun nilalagay? Wala bang ano dyan? Tubo.
Gago!
Meron ata dun sa loob eh. Dito ata yung nilalagay oh.
Ganyan lang yan mga ka-idol. Oh. Yan po yung laman lang ng vendo ah. Coffee vendo mga ka-idol. Mga ka-idol, sige. Mamaya na lang update ko kayo. Ilalagay ko to dun sa ano, sa doon. I-set up ko lang to. So we are back again mga ka-idol. So nandito na po yung ano, yung coffee vendo po. Set lang po, harap po yung camera. So andyan na po mga ka-idol oh. Nakaset na po siya. Nakaset na po yung ano, vendo. So all goods po.
Masarap siya pag malamig.
Legit po, legit.
Masarap pag malamig. Pag mainit, hindi.
So ayan mga ka-idol. Nakita nyo po, ganyan po yung ano, yung sa online. Ganyan po yung online bibili ng vendo machine. All goods po. Maganda po. So, yan lang po. Mga ka-idol, yan lang po yung video natin ngayong mga araw. Peace! Oy, what's up mga ka-idol? Kung bago ka pala sa channel ko, please subscribe and like and share mga ka-idol. At hit the notification bell para sa mga bagong videos natin na i-upload mga ka-idol. Kung nagustuhan mo to, palag na mga ka-idol. Sige.